Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan, Mindanao at lalo na sa Davao. Maayong hapon sa inyo nga tanan, no? Kay Moni, ito ngayon ang ating topic, mga lalabs, mga vayots. Eh, <laughs> ayun na, no? Panalo pa rin ang mga Duterte, hindi pa, wala pa rin tatalo sa kanila, no? So, yun. Ayon dito sa balita ng Abante News Online 52 minutes ago, ay muling uupo bilang alkalde ng Davao City si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos italagang panalo ngayong araw na to. So, congratulations, Tatay Digong. Binaboy ka na nga lahat-lahat, kinidnap, dinala sa The Hague, hindi binigyan ng due process, lahat-lahat, panalo ka pa rin. <laughs> Silang lahat, no? Tatay Digong, si Baste, panalo si Pulong, lalo na si Pulong. <laughs> Si Pulong din, no? Nagpalabas, dineny yun ng PNP, no, na sila yung nagpalabas ng video na yun, PNP Davao ba yun? Na kung saan ay si Pulong di umano ay nambugbog doon at tinawag pang abusador, no? Si Baste, lasinggero, si VP Sara tinawag pa ni Montolfo na baliw, at si, <laughs> yun, si Pulong eh <clears throat> abusador dahil nambugbog lang naman ng isang bugaw. So akala ng kampo ni Martin ng Team Ram, Romualdez Araneta Marcos at itong sabuatan nila ng mga Nograles sa pagpapalabas ng video ni Pulong ay makakatulong <laughs> kay Migs Nograles at kay Carlo sa Davao. <laughs> Parang nasa puro pilde, talo. <laughs> Landslide patuloy si Pulong. <laughs> O, balik tayo dito kay Tatay Digong, ganun din. O, kinidnap na, pinadala sa The Hague, ulitin natin, walang due process, ay panalo pa rin mayor ng Davao. So, may mga nanalo pa rin yung anak ni Pulong na si Omar. Congressman din yata yun at may isa pa na Duterte, Rodrigo Duterte II, panalo din yun. So, goodbye, Carlo Nograles at Migs Nograles. Goodbye, I hate to see you go, but have a good time. <laughs> Ay, naku, so formal na ha. Ngayong araw daw na to ay <clears throat> o ano na, inanunsyo na talagang si Duterte, Tatay Digong, ang tawag dito, mayor ng Davao at si Baste ang vice mayor. Sabi pa dito po naman sa ang kanyang anak na si Baste Duterte naman bilang vice alkalde ng lungsod.
So, ito yung update, no, sa eleksyon. Yun, panalo si Tatay Diggs, no? So, saan pa tayo? So, <clears throat> yung landslide victory na boto ay 662,330, no? Ang kay Tatay Digong. Kay Nograles, eh, 68,000. So, meron pa rin siyang nauto na 68,000 na mga taga Davao City, <laughs> mga botante. So, yan. <clears throat> Mas lalo patuloy sisikat ngayon si Tatay Digong nito. Na kahit nasa, lalo na sa ibang bansa, no? Sasabihin ng mga taga ibang bansa, eh, uy, yun, no? Kahit binaboy na lahat-lahat, nanalo pa rin. Di ba? <clears throat> So, paano yan, Carlo Nograles? <laughs> Hindi umubra yung Oplan Horos ninyo, no? Na ito pa nakakatawa, mga lalabs, mga bayots, dahil yung main author ng Oplan Horos na nagpirma na si Manix Dalipe ay talo <laughs> din sa kanyang lugar. <laughs> Nanalo doon si Olaso. Oh. Yung wakwak ng Cebu na sumayaw ng wakwak dance na si Gwen Garcia, talo din. <laughs> Titingnan natin kasi nagbanta si Gwen Garcia, no, na matalo daw siya, hindi daw siya bababa. Dahil bakit? Alam ni Gwen Garcia eh. Kakilakilabot na mga patong-patong na kaso ang kakaharapin niya at ang huling halakhak ngayon, dahil sa awayan nila ni Dane Cheese na kanyang kinasuhan pa, eh, kay Dane Cheese ang huling halakhak. Ang mali kasi dito din ni Gwen eh, ang dami niyang mga kinasuhan na siya ay re-electionist. Akala niya ay untouchable siya sa Cebu. O ayun, <laughs> ngayon. Si Pam Baricuatro yung nanalo. <laughs> Ay, di chupi ka ngayon. O, panalo pa rin dahil endorse yun ni Tatay Digong, di ba? Marami. Pero dito tayo po, mga lalabs, mga bayots. Senatorial. Grabe ang pagmikos-mikos ni George Garcia at ng kanyang Picos machine na hindi gumana. <laughs> At sinisi pa sa mainit na panahon, sinisi pa sa haring araw kung bakit hindi gumana ang mga <laughs> kanyang mikos-mikos na automated <clears throat> counting machine, no? So, balikan natin muli dito. Ayun. Ganyan kamahal ng mga Dabawenyo, ng mga taga Davao City Si yung mga Duterte. Dahil bakit? Eh, tingnan mo si Gwen, oh. Talo na, bakit? Ibinaboy niya ang Cebu. Grabe ang krimen. Ngayon sa Cebu, di ba? May mga bata pa doon na 6 na taon ba yun? 5 na napugutan ng ulo na hindi dapat yun sinapit ng batang yun. Mga ginagahasa doon ng mga matatanda na yung mga seniors. Pinatay. Grabe doon. Droga, kung ano-ano. Under Gwen Garcia ng pag-upo ni Bongbong Marcos. Grabe. O dito sa kanyang kampanya, binaboy ang Cebu dahil doon sa 20 pesos na kilo ng bigas na akala nila makatulong. Wala. Dagdag tuloy <laughs> ngayon ito sa kanyang pagkatalo. Hindi kagaya sa mga Duterte na talagang hindi, tawag dito, hindi binastos, binaboy ng mga Duterte ang mga constituents nila na bumoto sa kanila. Sinusuklian nila ng maayos ang mga botante sa Davao City, kaya mahal na mahal pa rin ng mga taga Davao City ang mga Duterte. Hindi kagaya sa iba't ibang lugar. Ayun na nga, yung ginawa natin sa example, si Gwen Garcia. Binoto ka eh, ng taga doon. Tapos may patarpulin pa siya doon na yung Cebu daw ay owned by Gwendolyn Garcia. <laughs> O ngayon, makiklaim mo pa ba na ikaw ang may-ari ng Cebu? Botante, netizens doon. Ito yung dapat isaksak ng mga politiko sa kanilang mga kukuti. Hindi po kayo ang may-ari ng lugar kung saan kayo umupo at nanalo. Binoto lang kayo ng mga constituents ninyo at hindi kayo ang may-ari ng lugar. Kapag nanalo na, kung umasta, akala mo sino, mga hari doon. Hawod-hawod ba? O yun. Sana nga makauwi na si Tatay Digong. Matapos na yung kanyang kaso sa ICC na gawa-gawa na itong Marcos. <laughs> Itong grupong RAM, Romualdez Araneta Marcos. O hindi umepekto, talo, si Nograles. O yung Oplan Horos, wala na, Why Polos. <laughs>